Ito naman si Je. Je, bati Je?
Binabati ko po yung mga classmate ko sa ICCT Colleges, mga tito-tito ko, lola ko, hello po, nandito na po ako sa Wowowin, sa mama ko po na nasa Kuwait. Hi mama, nandito na po ako.
Okay. Je, ano, marketing ang kinukuha mo? Sa anong school?
Opo, Will. ICCT Colleges po, Institute Comprehensive Computer Technology po.
Saan to?
Sa Cainta, Will.
Okay. So, ano ba ang trabaho ng papa mo?
Welder, Kuya Will.
Ah, nag-welding. Ang nanay?
DH po sa Kuwait.
Batiin mo si nanay mo sa Kuwait.
Hello, Mama! Nandito na po ako! Ma! Hindi ka na po, pag nanalo po ako dito, hindi ka na po magtatrabaho dyan. Pauwi na po kita. Alam ko po, hirap na hirap ka na po dyan. Kulang ka po sa tulog. Pagdadasal po kita, na ligtas ka araw-araw. Mahal na mahal kita, Mama.
Pakilala mo, sino kasama mo?
Pinapakilala ko po ang pinaka walang katulad kong papa, si Papa Dodong.
Magandang hapon po, Kuya Will, Pare Will.
Magandang hapon, Tatay Dodong. Kamusta kayo?
Okay lang po, Pare Will.
Ano gusto niyo sabihin sa inyo pong anak?
Anak, magpakabait ka lang. Mahal ka po namin. Basta <clears throat> mag-aral ka lang, makatapos ka na, para sa inyo lang din yan. Kaya dalawa kayo ni ate mo. Ayan lang po, Pare Will. Maraming salamat po.
Ah, may kasama ka pang kapatid, si Ate She.
Opo. Si Ate She po at saka si Sheila.
Ah, bunso. Ayan, alik kayo. Ayan, ayan.
Opo.
Alik kayo, tabi kayo dito. Ayan. Okay, She, ikaw muna. Ano gusto mo sabihin sa kapatid mo?
Yes po. Ayan, Je, ilang buwan na lang, gagraduate na tayo. Whew, laban lang! <laughs> Proud si ate sa'yo. Galingan mo. Galingan mo sa lahat ng gagawin mo. Alam ko na yung mga nangyayari sa buhay natin. May mga reason yun. So, huwag tayong susuko. Ha? Ano, laban lang. Next year, tiba-tiba si Papa kasi dalawa tayong gagraduate eh. Makakabawi tayo. <laughs> Yun. Tandaan mo, nandito lang lagi si ate sa'yo. Love ka ni ate.
Si Sheila. Sheila, ano gusto mo sabihin kay ate mo?
Ate Je, sana po makapagtapos na po kayo ni Ate She para makatulong na po tayo kay tatay. Para makauwi na din po si Mama.
Nag-aaral ka ba, Sheila?
Opo.
Ano bang pangarap mo?
Maging engineer po.
Wow. Sa kapatid mo muna.
Ate She, Kiding, thank you kasi lagi kayong nandyan para sa akin. Mahal na mahal ko kayo. Yun lang po. Si Kiding-Kiding po.
O tatay mo.
Pa,
Nandito na ako. Mapapacheck up na po kita. Bukas na bukas po. Hindi ka na po mahihirapan sa kalagayan mo po. I love you pa.
Ano ho ba yung karamdaman niyo, Tatay Dodong?
Masaya na ako. Ano kasi, Pare Will, yung ribs ko dito, pinasok siya ng lamig.
Kailangan kayong operahan.
Tapos may umano kong bukol dito sa likod. Dahil daw dito sa ribs ko na parang nag-crack siya. At saka, ano, yung tinigil ko na yung maintain ko kasi medyo mataas kasi ang isang piraso lang, 60 piso araw-araw pag pinasok.
Kayo ba'y nagagamot? Eh, bibigyan ko kayo pambiling gamot. Ito, bigyan mo 5,000 si tatay para, ha? Kahit pa paano. Di ba? Okay, pambili na kahit pa paano, makatulong sa inyo. Ha? Okay.
Hello mga kapuso! Ako po si Hipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit the bell button para lagi kang updated. Yun lang!